Hi guys! Kain tayo. Ayan, minsan lang naman ako saniban ng aking kasipagan. Ayan. Tapos gumawa ako ng glutinous rice, yung malagkit na iba-ibang klase. Ito, linagyan ko siya ng topping na cheese para naman maiba. Pero itong isa plain lang yan. Tapos itong isa, ayan. Ayan, ang kakaiba nga. Linagyan ko yan ng peanut brittle. Kasi may peanut brittle kami. Yun ang inihalo ko sa aking biko. Ayun, nag-aano pala, nagsasyado pala yung aking cam. So, yan. May pang, ano na kami, may panghimagas na. Masarap na pang kape, pang merienda. Kayo, anong ginawa nyo guys na panghimagas nyo for today? Kami ay, ito, iba't ibang klase ng malagkit. <laughs> Minsan lang naman ako gumagawa eh. Pag sinaniban lang talaga ako. Kasi most of the time naman is hindi ako gumagawa ng panghimagas. Maliban lang kung may okasyon. Ayan. Zoom natin yung biko cheese. Ayan. Yun yung biko ubi cheese ko. Tapos naman ito, ubi biko. Tapos yun ay biko with peanut brittle. Ayan, peanut brittle ang inihalo ko lang dyan sa brown na yan. So, tatlong klase. Bale, 1 kilo pala na malagkit yung nagamit ko dito. Ayan guys, kain tayo everyone. Kasi kakain na rin kami. Kakain na rin ako. Thank you for watching. See you again on my next video. Thanks everyone.